Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, nung pauwi na sina Alyssa sa Manila, nagkita silang dalawa ni Brenda Mage sa Cagayan de Oro Airport. O di ba pauwi na nga saan si Brenda, si Alyssa naman pabalik ng Manila. Grabe talaga, no? Tagal din silang hindi nagkita. Pero alam naman natin na sobrang close din sila sa loob ng bahay ni Kuya. At napaka down to earth talaga ni Alyssa, Mama Brents pa ang tawag kay Brenda Mage. At sa kabilang banda, ayan, as in enjoy na enjoy din ang mga parents ni or magulang ni Alyssa na si Inay at Itay at ang nanay ni Ella De Jesus. Ayan, di ba? Parang family talaga si Alyssa sa pamilya ni Ella De Jesus kasi mag-BFF sila. Yan, makita natin dyan sa photos na magkasama ang magulang ni Ella at ang magulang ni Alyssa Valdez. O, di ba? Saan naman kaya ang next na destination ng Team Creamline? At thankful sila sa pagmamahal ng mga taga-Cagayan de Oro sa kanila. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayo paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo mga bagong upload.